Huwebes, meron pong naglabas na isang ah, ah, journalist ito, isang istasyon, na sinasabi na ako daw po ay nagngatngat dito sa loob ng Senado. Ito po ay
Ano po yung...
middle finger po. Habang habang nagtayo daw po ay ah, nagsasagawa ng lupang hinirang, nagpa-flag ceremony, ako daw po ay nagngatngat.
Ah, oo, oo. Mm.
At ito po ay naging malaking issue. Ako po ay nagtataka, ah, Ginoong Tagapangulo, sapagkat noong pong dati na binigyan ako ng issue na isang chismis, eh, naglabas po kaagad ang ating Sergeant of Arms ng report at binigay niya po kaagad sa media. Ito po, wala pong kahit na sino ang nagpapaliwanag na hindi ko po ginawa. Ang tanong ko po, meron po ba tayong tinititigan sa tinitingnan dito? Kasi napakabigat po ng, ng akusasyon na ito sa harapan po ng ating bandila, ako po'y magngangatngat. At gusto ko pong ipaalam sa ating mga kasama, kung politika lang, handa po ako mag-resign. Pero pagka-religion ko po ang pinag-usapan, eh, kahit sino sa inyo, kung ano gusto nyo, wala pong problema. Pero wag pong religion ko. Hinihingi ko po, wag pong religion ko, mahal na tagapangulo. Dahil ito po'y malaking kabastusan sa amin.
Tama.
Ito po, ang sinisip na ko po. Ito po'y nag-iisang Diyos. Dito po nakasalalay ang aming pananampalataya. Handa po kaming magpakamatay para dito. Sana po wag pong gamitin ito para siraan ako. Dahil sinasabi ko po, mahal na tagapangulo, kung gusto niyo ako mag-resign, ngayon na kung gusto ninyo. Huwag niyo akong siraan. Yun lamang po, maraming salamat po.
Okay. Tama po kayo. Pero ngunit ah, ang inyo pong lingkod bilang Pangulo, nung nakita ko po yon, ang sinabi ko sa kanila, tignan muna nila yung mga litrato sapagkat nagpakita ng ibang litrato na kayo ay ang pintuturo ang nakataas. At ah, may eksplanasyon na ito ay isang um, ah, religious um, ah, practice kapag kayo ay nagsasampalataya sa bandila. Bandila. Baka lang hindi nakarating sa inyo yung eksplanasyon na sinabi ko. Kaya eh, ipagpatawad nyo na kung ang Sergeant at Arms o ang mga journalist natin ay hindi nila napansin yan. Ngunit ah, ako mismo, nung tinanong nila, sinabi ko na tignan nila. Ah, ang ah, merong mga pinakitang litrato ninyo sa kabilang side na malinaw, malinaw na hintuturo ang inyong pinapakita.
Opo, ma opo.
Kaya patawarin nyo na silang ng mga nagkamali at medyo natanga ang mga pananaw.
Opo, ang ma- ma- mainam po sana maglabas din po ng formal na ah, investigasyon at formal na pahayag ang Senado patungkol po dito. Kasi Ginoong Pangulo, eh yung lumabas pong mga ano, meron pang parang dinoktor pa eh.
Meron pong, uh, hindi, oo nga, malabo yung isang litrato eh. Meron pong nilabas sa apology ang uh, Rappler sa inyo na ito ay uh, mali ang pagkakasabi nila na kayo ay merong ginawang <laughs> tawag niyo po ay ngat-ngat.
Opo, opo. Opo.
<laughs>
Opo. A- alam niyo po, Ginoong Pangulo,
Ayan, eh, humingi ng tawad sa inyo. Ayan, eh.
opo, pero napakainam po kung manggagaling po sa Senado sapagkat marami naman pong kamera dito ang magsasabi na hindi ko po ginawa yan. Hindi ko po magagawa yan.
Opo. Tama.
Napakalaking pambabastos po niyan. Hindi ko po magagawa, Ginoong Pangulo.
Ako na, mo, ako na mismo bilang uh, uh, bilang Pangulo, bilang Senate President o tagapangulo ninyo, ako na nagsasabi na hindi ninyo ginawa yan. At uh, tama yung uh, ikangay uh, mag-apologize sila sapagkat mali ang pinakita nila. Patawarin nyo na sila. Meron pang isa, ah. Merong naglabas din ng isang fake news na meron daw kumakanta rito ng, ba, ng Bayang Magiliw na pababoy. Papayagan ba natin mangyari dito yun? Hindi po totoo yun. Hindi nangyayari yun. Nandito kami at uh, wala tayong nakitang nagkumanta ng Bayang Magiliw dito o ng Lupang Hinirang dito na mali. Kaya dapat ay nag-iingat ang ating mga ikangay mga netizens. Na ibang netizen, napakahusay ng mga netizens natin kung tutuusin eh. Pero may mga ilan nakakasingit talaga ng mga fake news na ganyan. <laughs> Siguro masyado na kayong popular kaya kayo pinag-initan. <laughs>
Maraming salamat po, Ginoong Pangulo.
Wala po nga naman. Uh, yes, uh, Senator De La Rosa.
Before we recognize Senator Bato de la Rosa, if he, if he uh, gives me the chance to to help our distinguished colleague, Senator uh, Robinhood Padilla, uh, kung gusto niya po, siya naman po ang chairman ng Committee on Public Information. We can refer his manifestation to his committee and he can look deeper into it uh, kung okay sa kanya. Po.
Hmm.
Opo, opo. Ah, eh, kung yun po ang mamarapatin at pinakamaganda, opo. Maraming salamat po, opo, Pinuno Mayorya.
All right, so any objections?
Para at least, yes, kasi Mister President, he can also invite P R I B because the P R I B of the Senate, pag may mga ganyan, pag lumabas ka agad, pwedeng i-counter ng P R I B. Hindi na maghihintay po si Senator um, Robinhood Padilla na yung staff pa niya magka-counter. Pwede nang i-counter agad kasi mayroon ng mga record ang P R I B, eh, uh, Your Honor.
Mm-mm.
So, if that's the, if it's okay with the good chairman of the Committee on Public Information, then uh, I so move, Mister Chairman, that we refer his speech to, to his committee.
Mm-mm. All right, any objection? Chair hears none. The, um, the speech or the manifestation of the um, senator from Mindanao be referred to the Committee on Public Information and Mass Media.
Senator De La Rosa is recognized.
Thank you, Mister President. Mister President, uh, since nabanggit mo na lang rin lang na yung uh, yung pagpangalaga sa lahat ng uh, miyembro ng Senado ay isang tungkulin ng uh, Senate President. I just would like to bring to the attention of the Senate President, I came across with the new news now when the Senate President was asked by a certain uh, Christian Esguerra regarding the minority taking up the question about the custody of uh, Bryce Hernandez. Ito po ang sagot ng ating uh, Senate President, which uh, I, I find it very, very, very sad because uh, being the Senate President, uh, we, we, we hope that uh, you are going to take care of uh, not only the majority, because you are not the majority leader, you are the Senate President. And uh, we hope that the majority and the minority will be taken care of the, by the leadership of the Senate. And if I quote uh,